Mga kapatid, ganap ng bagyo ang isa pang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pinangalanan nitong Bagyong Emong. Bukod dyan, may binabantayan pang Bagyong Dante at isa pang low pressure area. Alamin natin kung ano-ano ang mga lugar na uulanin ngayong Miyerkules mula sa ating weather frontliner, Alvin Pura. Alvin, may epekto ba ang Bagyong Dante at Emong sa ating weather system at maglalandfall ba ang mga ito?
Magandang umaga, Marian, at magandang umaga, mga kapatid. Naging bagyo na nga itong binabantayan nating low pressure area sa itaas na bahagi ng ating bansa at yan po ay tinawag na Bagyong Emong. Ito pong Bagyong Emong ay nasa tropical depression category, may taglay na lakas na hangin na umabot sa 45 km per hour at kung minsan may mga pagbugsong umabot sa 55 km per hour. Etong si Emong po ay may direct effect sa ating bansa dahil medyo malapit yan dito sa Northern Luzon. Kung mapapansin nyo dito sa ating satellite image, sumasabit yung kanyang mga kaulapan dito sa extreme Northern Luzon at ilang bahagi ng Northern Luzon. Pero itong buong Bagyong Dante ay wala namang direktang epekto sa atin. Pero habang kumikilos yan dito sa northeastern section ng ating bansa, yan po ay nagpapalakas ng habagat or yung ating tinatawag ng southwest monsoon. Pero kung papansinin nyo, yung concentration ng ating pag-ulan dulot ng habagat, sa Mindanao, medyo maaraw ang panahon natin dyan. Visayas, nabawasan na rin po ang ating pag-ulan dyan. Pero meron pa rin tayong mga possible mga pag-ulan dito sa western section nito. Concentrated yung ating malalakas na pag-ulan dito sa Metro Manila at sa mga karatig lugar nito, gaya po ng mga areas ng Rizal, Calabarzon, lalong-lalo na ang Cavite, Batangas at Laguna, Occidental Mindoro o yung natitirang bahagi ng Mimaropa. Meron din tayong mataas na tsansa ng pag-ulan dyan. Mostly malalakas din po yung ating mga pag-ulan sa Zambales at Bataan, kasama nga dyan ang Bulacan, Pampanga, Tarlac, maging dito sa areas ng Nueva Ecija. Mga possible scattered at kalat-kalat na pag-ulan naman ng ating aasahan dito sa natitirang bahagi ng Central Luzon. At again, gaya ng nabanggit ko kanina, habang kumikilos paitaas itong bagyong Dante, ito po ay magpapalakas ng habagat. Siya pong magpapaulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Matt?
Yan po ang ulat panahon mula sa ating weather frontliner, Alvin Pura.